Guys, mag second harvest na tayo. Ang dami na namang bunga. Harvestin na natin yan. <laughs> Ayan o. Punta sa taas yung bunga. Ayan, kukunin na natin to. Gahi man oy. Gahi. Kuya, waday na play. Pagka na lang. Hastang brighta ni Gloria. Murag siya mamatay na guys. Nagyelo na. Ayan. Ang taas guys. Pa. Ang daming bunga, uy. Ayan, oh. Wala akong paglalagyan. Ayan. Ako lang bumalik sa bahay. Ayan pa, oh. May natira pa. Ayun, wala nang bunga. Ayan, maliliit pa, oh. Ayan. Ayan. Ang laki, uy. Dalawang beses na to. Dalawang harvest na to, guys. Oh, ang laki, oh. <laughs>